Na sana po mabunot ako.
Ano pangalan ni Tatay?
Ano po
Ano pong pangalan ni
Ano po
pangalan ni tatay?
tatay?
pangalan ni Tatay?
Anastasio po.
Ha? Pistachio?
Anastasio.
Ano?
Anastasio.
Ah, Anastasio.
Anastasio po.
Anastasio Mamaril.
Opo.
Anastasio.
Arabiana po.
Arabiana.
Arabiana.
Arabiana. Hindi natin na itanong, ilang taon na si ano, nanay?
Arabiana. Oh.
64.
64 po.
64. Si Tatay.
62 po.
Pabili ng
Si
Bata pa si tatay.
tinapay.
Silverio po.
Hindi po, bossing.
Marami silang pabili ng tinapay.
<laughs> Pero ito po, marami. Tuloy-tuloy na po bang pagpapagamot ni tatay ngayon sa tingin ninyo?
Kung pag-uwi ko po, kung mayroong ano, kasi dati po iniintay po namin yung ano, yung libreng operasyon po sa katarata. In kaso po nagkaroon ng pandemic, tapos hindi natuloy. Eh, ngayon yung SIM card niyang inano doon sa form niya yun.